Hello mga ka-super! Afternoon duty tayo. Afternoon yaw-yaw tayo for today's video. And for today's yaw-yaw, habang tahimik yung kapaligiran at wala pa masyado bumibili, so paspasan lang natin. So itong naisip kong content is all about business pa din, <laughs> syempre, di ba? Kasi kanina, may napanood kami ni Inday sa TV, parang pera paraan, no? About mga business owners na nagtagal ng 14 years, 15 years. Sabi ko, ang galing. Kasi parang sinasabi sa akin ni Inday na, "Mami, oh, ang tagal na ng negosyo nila, 14 years." So ako naman, syempre, nagkaroon ako ng opinion na sabi ko, kaya nagtagal ng 14 years yan kasi mayroon silang another source of income. So, ibig kong sabihin, itong, hindi lang sila yung business lang mismo. Kasi, syempre, kaya din tumatagal yung business natin ng matagal na panahon kasi mayroon pa na tayong another source of income. Halimbawa tayo, kung mayroon tayong sari-sari store, syempre, hindi lang tayo nagsisettle sa ganon. Sa isang business lang. Para tumagal pa yung business natin, kailangan talaga isa sa pamilya, isa sa inyo na mag-asawa, mayroon pang another source of income. So, depende na lang din siguro kung talagang super, super mabenta yung tindahan mo at kayo na mismo mag-partner yung nag-aasikaso, nagpapatakbo, super mabili. So, pero, hindi lang din, andun lang tayo sa point na gano'n. Dapat din, kung malaki ang kita natin ngayon, malakas yung benta natin ngayon, mag-save din tayo para sa another source of income. Kasi, para sa akin, no, sa aking pananaw, hindi lang dapat isa lang yung source of income natin. Hindi lang dapat isa lang din yung negosyo natin, no? Siguro ngayon, dahil nga utak negosyante na tayo, parang hindi lang pwede isa lang. Kung pwede marami, marami negosyo, mas maganda, no? Kasi alam naman natin, hindi naman araw-araw Pasko, hindi araw-araw na talagang mabentang mabenta yung ating tindahan, hindi all the time talagang super mabenta. Darating tayo na tumutumal, may mga pagsubok na dumadaan tulad nung pandemic, di ba? Ang dami nagsaradong mga tindahan. So yung iba, nag-close. Pero yung iba, hindi nag-close. Bakit? Kasi meron pa silang mga another source of income para makapag-provide sa kanila, sa kanilang mga pangangailangan. Pero kung tayo, halimbawa, may mga pagsubok, tapos dito lang talaga tayo kumakapit sa ating tindahan, nagkaroon ng emergency, nagkaroon ng pandemya, di ba? Yung parang talagang naapektuhan yung negosyo. So, hindi natin masusurvive yung ating negosyo kung talagang dito lang tayo humuhugot. Pero kung mayroon pa tayong another source of income, another extra pagkakitaan, or mayroon trabaho yung ating mga partner, halimbawa, kasi ako naniniwala ako, no, pag may negosyo ka, tapos yung isa mong partner may trabaho, another business, parang hindi lang kayo nagpo-focus sa isang business, marami kayong businesses, so mas magaan ang buhay. Kasi kung itong isang business na ito, dumating sa point na sinubok ng panahon, halimbawa, humina, so mayroon pa tayong isa pang business na pwedeng ano din siya, parang tumulong dun sa isang business para maka-survive, mga ganon, no? Parang tayo, halimbawa tayo sari-sari store owner. Siyempre, yung iba bread and butter, yung iba hindi naman, no? Kaya then may mga sari-sari store na tumatagal ng matagal, no? Kasi mayroon pa silang mga ibang nagsusuporta, yung asawa nila may trabaho, nasa abroad. So, <laughs> wait lang. Pag dumating yung time na halimbawa sa tindahan natin may kumalaban, o kaya dumating na parang may mga bawal na naapektuhan yung negosyo, so hindi tayo mahirapan kasi mayroon pa tayong iniisip na iba pang pagkukunan ng ating mga pangailangan. Pero kung dito lang tayo sa ating tindahan, tapos dito tayo kumukuha lahat, tapos nagkaroon ng emergency, kasi alam niyo ang buhay, mayroon talagang hindi nating inaasahan, no? Dumadating yung parang bagyo, dumadating yung tagtuyot, dumadating yung taghina, di ba? Kung may taglakas, may taghina. Pero kung mayroon tayong another source of income, so kahit papano, yung business na tinayo natin, mayroon pang magsusupport, kumbaga gano'n, no? Kaya sabi ko, kaya tumagal yung mga pinicture doon sa pera paraan. Kasi yung iba, nagtatrabaho, tapos yung parang yung sweldo nila sa trabaho nila, doon inaano sa negosyo. Kumbaga sa atin, no, dito sa ating tindahan, lalaki-lalaki ang ating tindahan kung mayroon pa talagang ibang nagsusupport. Kasi tulad ako, dito lahat talaga kinukuha, no? Kung talagang ito lang yung inaasahan ko. Kung hindi ako naghihigpit ng sinturon, no, kung talagang lalagas at lalagas. Pero gumagawa tayo ng way para hindi mangyari yon. Mayroon tayong mga extra income pa, di ba? Mayroon tayong iba pang businesses, tayo ng mga remittance, tapos mayroon pa tayong sideline. <laughs> May sideline pa tayo, yung ating pagbablog, pagiging isang content creator, para kahit papaano naman, dumating naman yung time na sinubok yung ating negosyo, at least kahit papaano mayroon tayong kukunan pa na pwedeng tumulong pa sa ating negosyo para umangat, para makasurvive, mga ganon. Kaya ang punto ko dito, gusto kong i-educate si Indoy at saka sa inyong mga kasuper na wag lang tayo mag-focus sa isang business lang. Mas maigi, mas maganda kung meron pa tayong mga another source of income. Halimbawa, kung talagang kumikita ang store mo, malaki ang bentahan, mag-save ka and then invest mo sa another source of income pa. Yung ganun lang, yung gusto ko rin i-educate kay Indoy na siya dapat talaga maging business-minded siya na hindi pwedeng may tindahan kumikita, so dito na tayo aasa. Hindi ganun eh. Gusto ko, mas more pa siya, maging open-minded pa siya na hindi lang tayo ito, may gusto pa tayong goal. At saka hindi lang ito ang pwede nating asahan kasi pag inasahan mo to at dumating ang pagsubok, eh, kawawa naman yung ating pinaghirapang negosyo. Kaya gusto ko, habang malakas pa, work, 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 mag-ipon na mag-ipon, mag-save para may pang-invest. Para pagdating ng araw, eh, hayahay ang buhay. <laughs> Mga ganun lang naman, no? Relate ka <laughs> kaya sa aking yaw-yaw for today's video na don'tsettleforless, settleformore. Ganon! May ganon si Madam, no? Na kung hanggat may opportunity na makapag-invest ka sa another business at mayroon ka namang pang-invest, go for it. Kasi mas maganda yung marami. Kasi kung isa lang, halimbawa isa lang talaga at dumating ang pagsubok sa buhay natin, nako, apektado yung ating negosyo. Kaya ako thankful din ako kahit papaano may tindahan ako. Tapos nagiging content creator pa ako, may nasisave ako. Kahit yung alam niyo yun, yung kita ko dun sa aking pagiging isang content creator, nakita nyo naman, di ba? Naparenovate natin yung ating tindahan before, nung hindi pa tayo nare-renovate ni Mary Mart. Eh kung wala, di ba? Hanggang dun lang tayo. Kasi bread and butter, eh, dito tayo kumukuha ng lahat. Pero kung mayroon pa tayong ibang pinagkukunan, mayroon pang ibang tumutulong sa atin, no? Okay sa alright yung ating tindahan. At saka sa magpartner, halimbawa sa mag-asawa, kung ikaw nagnenegosyo tapos yung isa may trabaho, lalo kung abroad, di lalong hayahay ang buhay kasi may magsusupport financial, di ba? Kung anong gusto mo, ay gusto ko mag-additional paninda, mayroong gusto akong idagdag na paninda sa aking tindahan, so maglalagay lang maglalagay kasi mayroong magsusupport at lalong lalago ang ating negosyo. Ganon, di ba? So yun lang yung gusto kong ipunto na wag lang tayo mag-focus sa isang negosyo. Kung hanggat maaari, mag-invest, kung may pang-invest at humanap ng iba pang another source of income. Ayun lang. So, bye for now. Yun lang ang ating chika-chika for today's video. At duty na tayo dahil tayo ay negosyante. Afternoon duty hanggang 11 p.m. Go, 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 go. So, bye-bye.